Abay siguradong gugustuhin mo nga rin na maging N B A coach kapag nalaman mo nga ang balitang ito. Pero bago yan ay pag-usapan muna natin ang ilan sa mga rumor na kumakalat ngayon around the N B A at unahin nga natin ang team ng Golden State Warriors dito mga idol. Dahil ayon nga sa kanilang isang reporter, the Golden State Warriors have yet to offer Klay Thompson a contract and it's becoming increasingly nga daw na maaaring umalis nga daw itong si Klay sa team ng Golden State Warriors this free agency. Dinescribe nga ito ng Warriors reporter that the talks are essentially frozen. Kumbaga walang ganap mga idol, walang update at walang pag-uusap between Klay and the Golden State about a new contract. At matapos ng balitang yan mga idol ay ito namang isang balitang lumabas. Paul George sa Golden State. Sabi dito, keep a very close eyes on the Warriors regarding Paul George if Klay Thompson is to leave. At yan nga ang update sa team ng Golden State Warriors at mukhang ang may big changes na magaganap nga sa kanilang team ngayong off-season. At titingnan nga natin mga idol after all these years kung maghihiwalay nga ang kanilang big three, ang kanilang core players at pati na rin ang Splash Bros na si Klay, pati na rin si Steph. At matapos nga ng Golden State ay ito namang kakatalo lang na team ng Dallas Mavericks, abay gusto niya yatang mag-improve. Sabi dito, the Mavericks have checked in on Jerami Grant's situation in Portland. So maybe mga idol, kinausap nga nila ang team ng Portland Trail Blazers kung ano ang kanilang balak na gawin dito kay Jerami Grant. Sa tingin ba nila mag-i-stay siya sa kanilang team or siya ngay lilipat? At kung lilipat, abay sigurado nga yan ang team ng Dallas Mavericks ay magiging interesado dito kay Jerami Grant para i-partner nga kay Kyrie pati na rin kay Luka na talagang malaking help sa kanila. three and D player at hindi lamang yan, three level scorer pa. At ngayon ay ating ang pag-usapan din ang balita patungkol nga sa isang N B A coach. And actually sabihin natin na former coach nang dahil ito nga si Monty Williams ay pinatalsik na ng Detroit Pistons after one year sa kanyang kontrata. Well, last year nga kasi ay nag-sign itong si Monty Williams ng six years, seventy-five million na contract dito nga sa team ng Detroit Pistons bilang kanilang coach. At yan mga idol ay fully guaranteed seventy-five million. At kahit nga patalsikin siya kagaya ng ginawa sa kanya ngayon ay dapat pa rin na bayaran siya ng Pistons kung ano yung nakasaad doon sa kanyang kontrata. And after ng kanyang one year sa kanila ay meron pa nga siyang natitira na five years, sixty-five million in his contract. At yun ay dapat pa rin i-honor na itong ang team ng Pistons. Dapat pa rin siyang bayaran. So ibig sabihin lang yan mga idol, kahit itong si Monty Williams ay hindi nga magkaroon ng coaching job sa N B A for the next five years, abay sobrang dami pa rin ng kanyang pera. May matatanggap nga siyang sixty-five million in five years. At kung yearly ay babayaran nga siya ng Pistons ng thirteen million per year kahit nga hindi na siya ang kanilang head coach at kahit nakaupo na lang siya sa kanilang bahay. So talaga nga namang a very fortunate situation para nga dito kay Monty Williams. At kahit mag-chill na nga lang siya sa kanilang bahay, manood na lang ng T V for the next five years, abe meron siyang matatanggap na thirteen million per year or in total sixty-five million U S dollars.